Yun oh, mga <coughs> amigo. Wala nang bangka dito, kami na natira. Yun, hindi pa kami umalis kagad ay. Pero ito naman, habagat lang. Doon lang muna kami sa puruhan. Yun, bali tatlong bangka pa kami dito. Yung Maika at Vanessa. Yun. Magsusulo ako mga amigo, wala akong kasama. Gawa ng nagsi uwi doon sa isla yung aking mga kasama. Doon lang kami sa kabila mga amigo. Sa pakubli lang kami doon sa lagi namin kinukublihan pag malakas ang habagat. Yan, kakatabayanan ko lang isang bangka. Yan, magka.
Wala din kabang-kabangka dito mga amigo, puro sa ilog nagsipagtago. Oh, gawa na sila mga amigo ay yung mga bangkay, bantay bangka nila ay wala talaga, hindi marunong sa bangka. Hindi alam patakbuhin yung bangka nila. Kasi kung dito lang din sila, kagaya sa amin, lilikaw, kalmadang kalmada, pag biglang bumago yung hangin, delikado. Kaya sa ilog. Ay ako naman, dito man ako matutulog sa bangka, pag biglang bumago yung hangin, lilikaw lang, ikot lang ko sa kabila. Ganun lang yan. Malayo naman daan ng bagyo. Sadyang may mga pobya lang talaga ang mga tao ngayon, gawa ng daming nadisgrasang bangka. Ayun.
Yan mga amigo. Dapat hindi tayo gaanong malayo sa tabi para hindi malakas ang hangin. Maika. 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 Yan, sakripisyo talaga mga amigo pag magbabangka ka. Yun oh, may sundo yata si Kuya Utoy, parang uuwi yata yun. O baka may pinapahatid lang yan mga amigo. Nagpapahatid ng damit niya or ano pa man. At mahirap nga naman pag kuwan doon. Pag akyat.
Yung sa isang bangka mga amigo. Maglalapit lang kami ng pundo para pagka kailangan kong bumaba, makakababa ako, gawa ng may service sila. Hindi kami magkakudera sa tabi. Yan o. Dahil dito kahit kalmada, pag ganyang may bagyo, malayo naman yung bagyo, kaso lang pag may bagyo dyan sa Pacific Ocean na dumadaan, mga amigo, may bagsak talaga ng alon din dito, may gulong, yan o. Ayan o. <laughs> Yan mga amigo, ganyan talaga ang buhay nating mga mangingisda. Yan, dito muna ako hanggang dito ako matutulog, baka hanggang lumantap na. Nako, inubos pa yata yung tubig ko ng paglilinis ng mga naglinis dito. Ah, yun, may tira pa. Yan, dalawang bangka kami na nandito. May isang bangka pa dong naiwan. At yung kapitan na yun ay wala diyan. Yun, umlastar na din yung bangka natin. Hindi maintindihan ng bangka kanina kung saan siya haharap. Lalagyan natin ng ano yan mga amigo para steady nakaharap tayo sa hangin. Yun mga amigo, naluba tayo. Hindi ngayon ko lang uli na isa lang yung battery. Yun, gabi na. Dito ngayon kami sa talagang pinupuntahan lang din namin pagka malakas yung habagat. Oh. Karamihan ng mga bangka mga amigo, dalawa lang kami ni Maika dito. Yung kasabay kong umalis kanina, yun oh. May isa lang din na iwang bantay. Wala dito ibang bangka. Ang karamihan mga amigo doon pumunta sa Real, para sa bayan ng Real, sa ilog. O yung iba naman siguro na mga hindi rin gaanong malalaki, kagaya sa kasi lalaki lang namin o mas malaki lang ng konti dito. Diyan sila pumupunta sa ilog lang din ang Dinahican. Doon sa madalas kong tinataguan mga amigo pagka nagtatago kami sa Ichibang at saka itong bangka na ito. Yun. Hindi naman sa magbabago agad-agad yung hangin dito mga amigo habagat, kaya dito na lang ako sa puruhan saka si Maika. Kaya naman namin patakbuhin kung sakaling maaalastra, kasi madalas dito mga amigo, itong lugar na ito dito, malambot ang buhangin. Pagka lumakas masyado yung hangin ng habagat, nangangaalastra ang bangka sa malayo, na dadala sa malalim doon sa malaot. Habang lumalayo yon, lalong bumibilis yung anod kasi bukod sa bumibitin na yung angkla nila, yung pundo, lumalakas lalo ang hangin. Yon. At kadalasan kasi mga amigo, pag nagsisipag kubli, umuwi yung kapitan. Ang naiiwan yung bantay bangka nila, tapos hindi naman marunong magpatakbo ng bangka. Ayun, yun ang mangyayari. Ang bangka maanod na ng tuloy-tuloy. Mahirap na nung kailangan pang hanapin. Kaya ganun. Ay kami naman, ako naman mismo ang nandito, kaya walang problema. Pag bumago yung hangin, kunyari yung hangin biglang umamihan, dito manggagaling, babalik lang ako doon sa ano, sa tapat namin, kalma na uli, kalmada na naman.
Yun. Pero sa windy, pinapakita mga amigo, hindi naman siya babago gawa ng yung bagyo malayo naman ang daan. Kaya lang siyempre bagyo yan, mga amigo. Sabi pa nila wala yan ng manibela, walang nagtitimon dyan. Pabago-bago yung direksyon. Pagka nagbago yan, hindi natin masasabi kung pasaan na naman. Pero sa tingin ko naman, malapit na kasi siya, maglalandfall na siya bukas sa Itbayat, Batanes. Yan, dyan na siya banda. Kaya hindi na, may malaki na, may posibilidad, malaki ng posibilidad na hindi na talaga babago ang hangin. Ito na yon. Yun. Pagkalipas naman yan, may kasunod na naman uli. Yun ang maglalandfall naman dito sa may unang landfall niya, Catanduanes. Pero siguro ang aking plano mga amigo, bago dumating yung bagyo na yon, kakalma muna to. Tapos ang hihangin niya, amihan, mangangarga na muna ako ng yelo o kumpletong konsumo. Tatakbo na ako ng isla. Doon na ako maghihintay ng paglipas ng bagyo. Kasi yun ang delikado. Maski hindi ganong malakas, dadaan kasi siya dito sa lugar namin mga amigo. Ngayon, tatago lang din naman ako ng ilog. Di magkakarga na ako, doon ako magtatago sa isla. Harap na mismo doon sa Pacific Ocean kung saan kami lumalaot para mas malapit na paglabas. So yun mga amigo. Gabi na. Solo-solo ako dito sa bangka, walang kasama. Yung sa may kaganon din, nagsusolo lang din yung bantay ngayon doon. Ayun. Talagang ganon kasi yung aking mga kasakay mga amigo, taga-isla sila. Baka nga mag-uupa na lang ako ng ano, ng pagkakarga, tapos siguro nag-iisa lang din akong tatawid, baka solo lang din akong tatawid puntang isla. Yun. Siguro bukas kung hindi ako magla-live, magko-content lang din ako para malaman niyo yung sitwasyon kung ano ang magiging pagbabago. Yun mga amigo, malakas na yung hangin. O, hangin lang naman dito, wala namang alon. Sige mga amigo, abangan nyo lang yung mga susunod nating video. Sana kumain pa yung big tuna sa paglaot uli namin kasi ito talaga palipas na. Papunta na ito doon sa lipas ng tuna, pero sana kumain pa siya, makahuli pa kami. Bagay kung sakaling mawawala naman yon, mayroon pa namang mga ibang paraan para hindi naman kami malugi. Yun, magagayak nga ako ng mga panggamit namin para sa mga yellowfin, mga tulingan, o yung mga isdang maliliit, para kung sakasakali na tuna biglang mawala, may pambawi kami ng aming konsumo. Yun, malalaman nyo lang yan, abangan nyo lang yung susunod nating video.